Outfit check! Alright! Good morning, classmates! Welcome sa Rugby Game Farm. So, ito mga classmate, no? Shout out ko si classmate Sid Cruz of ano, ah, Bulacan. Kasi unexpected to mga classmate, no? Tingnan mo yon. Ah, from London to si classmate. So ito yung nagbigay kasi sa mga classmate, pero hindi ko naman hindi naman ako nanghingi. Pasalamat niya to, lambing, no? As uh, bilang kaibigan, then suki sa, alam mo na mga classmate, alam niyo na yon kung saan ko siya buyer, you know. Binigyan niya ako nito mga classmate. Yung pangarap ko lang, ngayon siya ang nagtupad. Grabe naman yan, no? Adi, Adidas mga classmate. Kasi ito talaga yung mga ganitong design yung mga paborito ko since high school, kasi dati high school mga pro model, superstar na Adidas, yan mga ganito, black, white, blue, white, then all white, may mga ganon din. Yun yung mga paborito ko na mga sneakers, yan mga classmate, oh. Tsaka hindi lang yan, nagbigay pa siya ng sombrero. Kasi mahilig din tayo sa sombrero kasi pang init ba, Adidas din mga classmate, ayan oh. At hindi lang yun mga classmate, kasi nagbigay pa siya ng shorts. Yan. A short lang pala, isa. Pero ito, pricey kasi ito mga classmate eh. Yung mga sinusuot ko ng mga short is yung mga tag tatlo one hundred lang yan mga classmate. Tatlo two hundred, mga ganyan lang ba. Yan oh. Ito, talagang original. Hindi siya fake. <laughs> Kaya maraming salamat sa iyo, classmate Sid Cruz of Bulacan. Umuwi siya, hindi siya makapunta dito. Nagpadala na lang siya ng ganito mga classmate, kay parang saglitan lang siya. Balik din siya agad doon. Pina-L B C niya, ito yung box ng L B C. Yan. Tapos hindi pa siya tapos mga classmate. May sapatos na, may short pa, may sombrero pa. Ngayon may damit pa. Favorite ko na damit, white. White, black, red. Yan mga paborito ko mga classmate. Pero top one ko is white. Ako kasi medyo hindi man tayo maputi. Medyo kuan lang tayo, brown na kayo manggi. So mahilig talaga ako sa white. Yan. Para talagang B I na B I ako ni classmate Sid Cruz. Adidas yan mga classmate, oh. Sa saktong-sakto yung fit ng ano, damit, no? Tapos di pa siya tapos ulit.
May mga kape siya. Ito, nabawasan ko na. <laughs> Pinagkape ko na kanina sa farm. Dalawang flavor. Sabi niya kay Missus Rugby daw to. Pero dalawa kasi ito mga classmate. Tsaka tinikman ko na rin, masarap. No? Yan. So, sa'yo, classmate Sid Cross, maraming salamat. Pero bago natin tapusin ang video mga classmate, check mo, uh, isuotin muna natin, no? Tingnan natin. Alright. So yung mga classmate, suot natin yung sombrero. Yung damit, tingnan nyo naman yung damit, no? Fit na fit. Tapos may konting allowance pa. Tapos tingnan natin yung ano, yung, yung short mga classmate. Look at that. Oh my goodness. Diba? Tapos syempre, ay, sorry. Mag-outfit check tayo. Sus! Outfit check! Alright! <laughs> Outfit check, be? Look at that. Diba? Oh my goodness. Tabi natin itong kumot. Yan, oh. Kabila. Ah, center, center. Wow. Model sa Adidas. Grabe naman yan. Pwede na itong pangpunta ng ano, opisina. Alam nyo na kung saan yung opisina natin mga classmate, ha. Suotin ko to sa ano, sa W P C at A G B. Ito suotin ko. Yan, oh. Charan! Outfit check! Outfit check, be? Alright! Yeah! Rock and roll! Ganda! Mm. Excellence! Grabe, ganda. Oh! Sabay Levi's na faded. Ah! Tas white t-shirt ba? Parang si Kurt Cobain lang mga classmate ba, no? Oh, birada dyan, ayan, oh. Grabe sa pormahan to ba? Huwag lang kasama yung mukha kasi yung mukha wala talagang pag-asa yan. Hindi mo tayo gwapo eh. Manok lang ang pagwagupuhin natin. Pero maraming salamat kay classmate Sid Cruz. At least ito mate, medyo magiging tao tayo konti. Ako lang pala. No? Maraming salamat. Ayan. Ayos oh. Charan. Grabe. Adidas head to foot mga classmate. Head to foot. Literal. Ayan oh. Pak! Grabe naman yan. Kabila. Pak! Ah, grabe naman yan. Adidas. Alright!